Maayong adlaw, maayong adlaw mga kapobre. Lain na pong adlaw. Lain na pong mga vlog nato mga kapobre. Naa ta karon diri kay maghagbas ta. Maghagbas ta sa kabagnutan. Para mahinlo-hinloan nato ato ang area. Kay bagnot na. Okay na, daghang salamat sa ato ang mga subscriber, mga viewers. Thank you, thank you. Okay. Ah, dirita karon magsugod mga kapobre. Dirita karon magsugod og hagbas mga kapobre. Kay para ma hinlo ng dapita mga kapobre. Kay tag-as na kaayo ang mga kahoy. So di ta karon magsugod. Kay para mahinlo na po na siya mga kapobre. Okay no. Uh, sa tanan natong mga viewers, mga subscriber, daghang salamat sa inyong pag-subscribe. So atong buhaton karon mga kapobre, maghagbas ta, maghagbas. Kay bagnot na mga kapobre, oh, lati na ang area. So atong kuha-kuhaan para ma iban-ibanan ang mga hagbasonon mga kapobre. So di ta karon magsugod. Atakon ta nirong mga kabagnutan mga kapobre. Ay para mahinlo. Atong atakon. O kinsa pa tong wala ka subscribe no, mag-subscribe na sa Pobreng Channel Vlog mga kapobre. O kinsa pa tong wala ka subscribe, mag-subscribe na po. So di ta karon. Di ta karon mo atak mga kapobre. Di ta magsugod. Kay para mahawa na dihang dapita. Okay na mga kapobre, magsugod na ta. Karon no mga kapobre. Dirita. Dirita maghagbas mga kapobre. So magsugod na ta.
Okay na mga kapobre. Medyo hangak-hangak yun. Oh, abante na punta sa unahan mga kapobre. Abog nga init ang ato ang maangkon mga kapobre kay init naman god. So uga na ang mga dahon-dahon muna nga abog. Abog kaayo mga kapobre. Pero okay lang. Kay nga na man gina. Ang importante nga mahinlo-hinlo ang area mga kapobre. So moabante na pud ko sa unahan.
Abog-abog na mga kapobre. Okay no. Maayong buntag sa tanan no mga kapobre. So atong agi mga kapobre medyo ni ah ni dako-dako na atong agi mga kapobre. Bisan og init na, ah, tago-tago lang gyapon ta sa landong para sukuldagan ba, para di ta ma ah, babad sa init kay pwede na ba yung inita ron mga panahon na mga kapobre. Wala nga di na gid kaya, di na sama sa una nga kaya pa ang init. Karon nagkatigwang ang panahon, nagkatigwang ang kalibutan, nagkainit na ang panahon mga kapobre. Muna nga lahi ra gyud sa una. Karon di na gyud makaya og abtan ka og mga pila ka minuto sa uh, init mga kapobre. Kay perti na yung sakita sa init. Karon mga alas diyes na mga kapobre ang oras sa buntag. Pero init pagyapon. Muna nga uh, tago-tago lang kita, sukuldagan ba, para di ta madaot sa kainit sa panahon. Muna no, okay. Uh, daghang salamat sa ato ang mga uh, viewers, mga subscriber. Og kinsa pa tong wala ka subscribe, mag-subscribe na mga kapobre sa Pobreng Channel Vlog. Uh, thank you no. Good luck sa inyong lahat. Uh, daghang salamat. Uh, tapuson na nako ako ang video mga kapobre. Thank you. Uh, God God bless all po mga kapobre.